Magandang hapon, magandang araw mga pasyente. Kamusta na kayo? So kakapanalo lang ni Yulo, ni Carlos Yulo, no? Tapos alam naman natin na meron siyang mga sangkatutak na rewards, cash and kind ang ibibigay sa kanya sa pagkakuha niya ng pagkapanalo niya ng dalawang gold. Si EJ Obiena medyo minalas. So fourth place siya. So wala siyang makukuhang medal. Kaso maganda sana chance niya magka-silver. Medyo kinapos lang. <laughs> Kinapos lang talaga. Kayang-kaya sana. No? So si Carlos Yulo, ano ba yung mga makukuha niyang rewards mula sa government, no, at sa private sector? So unang-una ito, no? O nakita niyo ito sa McKinley, no? Sa McKinley, bibigyan siya ng condo ng Megaworld. Dahil dalawa yung napalanunan niya, from 24 million, gagawin ng 32 million fully furnished na condo sa McKinley, Taguig. Tapos bukod doon, may 3 million pang i-add. So bali 35 million ang ibibigay ng Megaworld. Diba, laki nun, no? Ito yung McKinley, katabi ng mall yan. So napakagandang lugar, napaka-social. Ayan, no? Nag-upgrade sila dahil dalawa yung gold. Fully furnished with condo and parking and appliances. Tapos may 3 million cash bonus. Tapos dito sa House of Representatives, bibigyan din siya ng pagkakaalam ko 6 million. 6 million mula sa House of Representatives in cash. No? Mukhang mabibigay naman yan, lalo na ngayon sa social media, no? Sa tingin ko, honor naman yan, no? So bukod sa House of Representatives, meron tayong batas, ang Republic Act 10699, na bawat medalya sa Olympics ay may katumbas na reward. So ang gagawin nito, since ang isang gold worth 10 million, no? Since dalawang gold, 20 million pesos ang makukuha niya mula sa government ayon sa batas na to. So bukod doon, itong Bounty Group Ventures ng Agriculture magbibigay din ng 3 million pesos in cash.
Para kay Kaloy. Tapos ang SM, sinabi nila, magbibigay sila ng 1 million spending, ano, basta i-spend ni Kaloy sa SM Department Store retail, no? At kailangan nga gawin to within 1 month. Yun yung sabi ng SM. Napakadali lang nun. Bili ka ng mga gadgets. Kayang-kaya yun. <laughs> Consumable for 1 year pala. 1 year. So, 1 year niya pwedeng bumili sa SM at ubusin yung 1 million na yun sa SM Department Store. Kayang-kaya yan. Bumili ka ng mga branded, ano, appliance, lahat-lahat na. PlayStation, lahat. Tapos bukod doon, ang susunod dito sa furniture na to, 100,000. 100,000 pesos pwede yan gastusin sa furniture na Apollo. So itong Apollo, magbibigay rin daw ng safe to. Yung safe, bibigyan siya ng cash vault for winning the vault. <laughs> So next na magbibigay sa kanya ay Vikings, no? Itong Vikings, any branch, libre ang buffet niya habang buhay. <laughs> So Kaloy, we're giving you lifetime free Vikings buffet, ha? So, alam naman natin na lalaro pa si Carlo sa 2028 sa Los Angeles, California, ha? So, hinay-hinay lang tayo dito sa buffet, pre. Huwag masyado kasi kailangan rin fit tayo. So, baka hindi rin masulit ni Kaloy ito, ha? Hindi niya rin ma-araw-araw to. Siguro mga once a month or once a week. Pag cheat day lang. <laughs> Hindi pwede araw-arawin yan, no? Mas maraming restaurant na nag-offer sa kanya. Isa dito ay ang Tipsy Pig, no? Itong Tipsy Pig, sikat to na bar, no? Bar and restaurant, no? Since si Carlo Yulo, nasa edad siya ng early 20s. So, medyo uso dyan, mga gimmick, no? Mga late night to the early morning gimmick. Kasama niya yung girlfriend niya, pwede, mga barkada niya. Sabi daw, lifetime free food and drinks in all Tipsy Pig branches. So, meron sa Quezon City, meron sa Pasig, meron sa, alam ko may bago sa Alabang eh. So, sulit na sulit to. Tipsy Pig by Gastropub. Mas marami pa yan, no? May Baxilog pa, may ganun. Ito naman sa Nexa Engineering, no? We're giving you a lifetime free engineering design. So, basically, siguro consult, no? Yung consult para mga architect, libre na. Libre na professional fee dito. So, kung may gusto siyang ipagawang gym, ano, Mga building. Libre na, libre na konsulta, no? Mas meron pa dito, meron pa. Bukod dito, inoferan din siya ng macchiatos, no? So, alam naman natin na uso na yung mga mumurahing coffee, no? Yung mga ganun, 39 pesos, 49 pesos. May iced coffee ka na. So, libreng franchise para kay, ano. Ito, pwede to, healthy. So, pwede siya uminom nito. Tapos, pang negosyo. Sulit na sulit yan, no? Ilagay mo sa McKinley. Para malapit sa inyo. Tapos, bukod dito, meron ding, ito yung nakakatawa, no? Sa bus. <laughs> Libreng sakay sa bus for life. So, pwede siya pumunta sa malalayong lugar, sa Baguio, sa Ilocos. Libre na. <laughs> Libre na ang fare. Ano sa tingin niyo? Baka hindi na gamitin ni Carlos ito. Malamang may sarili na siyang sasakyan, no? So, baka bihira na rin siya mag-bus, mag-public transport, pagkakaguluhan siya doon, no? So, ito, meron pang isa. Ito, sa isang doktor na specialista sa tiyan, no? Gastroenterologist. Sabi nga, ayan, no? Free gastro consults and colonoscopy. Yung colonoscopy, yung papasukan ka ng scope sa puwet natin, no? Para malaman kung may mga bukol, may mga polyps, may cancer, at pwede na itong tanggalin kung polyps lang, no? Pero ang nakasulat dito, once you are 45 years old. No? Ibig sabihin nun, kasi ang recommended ng sa World Health Organization, 45 years old. Pag 45 years old na tayo, kahit isang beses magpagawa tayo ng colonoscopy. Para kung sakaling, wag naman sana kung may bukol o may polyp, matanggal na natin agad. Huwag natin bigyan ng chance na maging cancer, no? So, yun. Ito, pinaka nakakatawa to. Ito, konsulta, no? Itong konsulta. <laughs> Kaya nakakagulat, no? Mas marami pa yan mga libre nga yung Baksilog. Kung narinig yung Baksilog, sikat din sa mga food court, di ba? Alam ko, libre din siya doon, no? Mas marami pang darating sa tingin ko. Marami pang darating na rewards. So, congrats, Carlos Yulo. Carlos Yulo. Well deserved. Napanood ko. Napakagaling na performance. Talagang you went. You conquered the gymnastics, no? So, sana may dumating pa, no? May sure ball na tayo dalawa sa boxing, no? Medyo may si EJ. Sana makabawi pa siya next Olympics.
So let's pray na lang makakuha pa tayo, may chance pa tayo maka-gold. Sa dalawang gold na yan, sobrang happy na ang mga Pinoy, no? Baka meron din makakuha nito kung may maka-gold sa mga boxers natin, no? So maraming salamat. And please like and subscribe.